At ito naman tayo nagbabalik. Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. So for today's vlog ay pupunta tayo ng bayan ng Giporlos at magbibenta kami ng saging. Kasi kanina nag-harvest kami ng mga saging. Tara, samahan niyo muna kami. Ah, kaway-kaway muna dyan. <laughs> Ayan yung asawa ko. At kanina kasi hindi na rin ako nakapag-vlog sa bukid kasi nagluto, nagsaing muna ako ng mga baon ng mga anak ko sa school. At ayan, dito na lang ako nag-vlog. At mayroon pang ibang hinahakot na mga saging. At ito may dito mga saging. Oh. Ayan. Ayan, kinikilo na niya dito. Ayan, sinisipi-sipi niya. Ayan. Bago niya kiluhin. Kasi mabigat naman pag hindi niya sipi-sipiin kasi ito. Ang lalaki ng saging, oh. Hmm. Ang laki ng saging.
Si ito.
A few minutes later.
At meron kami rin dito sinupot-supot na mga saging. Kinilo-kilo na din ito. Ito, mga hinog. Hmm. Tag twenty-five ang kilo. At ilalako muna natin ito.
One hour later.
Ayan, papunta na kami sa Giporlos. Bibili muna kami dito ng gas. Ayan. May gas dito.
Pabiling bigas, bigas, gas.
<laughs> Pabiling gas, isang litro. Ayan, pahinto kami dito.
A few minutes later.
Ayan, dito na kami sa Giporlos. At mayroon bibili ng saging. Ayan, sila ate, si kuya.
Anak ng ate, kami timbangan dito, sigurado.
Hmm.
Parang may
Yung isang, sa isang tindahan doon sa may school. Kaso yung timbangan namin na iwan sa bahay, eh, wala silang timbangan. Wala kaming mahiraman. Dito na lang kami kila kuya. Suki din namin to.
Uy, sila yung ano namin dati.
Nabili din sila ng saging dito.
Si ate yung bumili.
Aray! Ayan, si kuya bibili ng saging. Titik all niya lahat. Ayan. Ayan, kilo.
Pera kuya.
A few moments later.
Ayan, sold out ng aming saging.
Saging, baligya.
Ikot kami kasi bibili kami ng gulay. Naluto na lang kasi pag, pag uwi namin, kakain na lang kami. Kami dito. Kami dito. Ayun, may gulay doon. Ayan, may gulay. Ayan, bili kami ng gulay. Ops muna pa. Aga. Ayan, may gulay dito.
Daming gulay dyan.
Ayan, may gulay, mga gulay. May kalabasa, may ano to, ampalaya. Ano, ano to?
Sa U K.
Ah, sayote, may kalabasa, may munggo. Nabibili kami ng gulay dito. Kuya, shout out.
Hi, shout out.
A few minutes later.
Ayan. Uwi na kami. Salamat. See you my next vlog.